Footage mismo galing nga sa mga pulis sa USA ang video na mapapanood ninyo at konting warning muna, medyo magiging mabigat at medyo maselan yung iba sa mga kuha dito. Isang maatikabong bakbakan na mag-iiwan nga ng mga sugatang pulis, isang todas na sospek at isang kalaboso dahil nga sa patong-patong na krimen. Nangyari ang insidente April 12, 2021 sa Georgia, USA. Pinatigil nga ng mga pulis na nagpapatrolya noon sa highway ang isang overspeeding na Nissan car na tumatakbo nga ng higit 160 kilometro kada oras, eh halos lumipad na siguro yan. At dahil nga hindi ito tumigil, eh syempre napilitan tuloy itong mga otoridad na habulin nga itong kotse. Tumigil din ang kotse sa gilid nga ng highway. Tumigil din ang kotse sa gilid ng highway. Dito, makikita pa nga natin sa video na bumaba pa nga yung isa sa mga officer para nga puntahan itong kotse, pero it's a prank lang pala. Dahil paglapit nitong si officer, eh muling humarurot yung kotse na parang nangaasar dito sa mga pulis natin. Well, dahil dito sa nangyaring prank, eh natuloy na naman yung habulan. Siyempre, hindi pumayag itong mga pulis na maloko at maiwan sila. Napag-alaman na magpinsan pala itong sakay ng kotseng ito, si Aaron Shelton, yung driver, at ang pinsan niyang si Pierre Shelton. Sa sobrang bilis ng patakbo nila, halos naiwan nga nila yung mga humahabol na pulis. Well, talagang para kayong nanonood dito ng live na Fast and the Furious. Grabe, talagang harurot nga kung harurot din tong mga pulis sa nakikita natin. Buti na lang din kamo at napansin ko eh malakas din yung makina ng kotse nila, kundi nga eh naiwan sila dito. Matapos nga ilang minutong habulan, eh naabutan din ng mga officer muli itong sasakyan nung magpinsan. Well, this time, eh hindi na nga sila basta-basta mahuhulog sa prank nitong mga ito. Talagang dinikitan nila itong kotse hanggang sa nasagi pa nga nila ito. Alam nyo, akala ko nung tumilapon yung magpinsan dito kasi parang <laughs> namekos-mekos nga yung kotse nilang umikot, eh hindi na sila makakaligtas. Pero himala, nakabalik sila at nagpatuloy pa rin yung kanilang pagpapatakbo. Pero sa hindi nga inaasahang pangyari dito, eh bumunot na itong magpinsan. Makikita nga sa video, malinaw na malinaw, naglabas na sila ng AK at pinaputukan na nga itong mga officers dito. Ang may hawak ng baril ay yung pinsan na nakasakay doon sa passenger seat.
Dito sila nagkamali naman dahil alam nyo, by initiating a gunfire, lalo silang nagtatawag ng kapahamakan. Sa mga sandaling ito, on the way na rin kasi yung ilan pang mga tropa na rumisponde sa tawag dito. At sa mga puntong ito, eh sigurado nga wala na ngang kawala itong magpinsan. Pero ang tanong dito, magiging madali kaya na masukol itong dalawa? Sa dashcam video ng iba pa ngang mga police mobile, eh makikita ang ginagawa nilang pagpwesto para nga maharang itong magpinsan. Hindi nga nagtagal, eh napalibutan na nga rin ng mga police mobile itong kotse nung magpinsan dahil alam nilang armado yung mga sakay, eh talagang maingat nilang nilapitan itong mga sasakyan.
We're passing Barnes Store. Get Villa Rica set up, spikes at Bay Springs.
Ang naririnig nyo nga sa body camera video na ito ay si Police Sergeant Rob Holloway. Kuha ito ilang sandali nga bago muling mangyari ang isang engkwentro. Sa prosesong ito, inilalapitan na nga nila itong dalawa. Makikita nga sa kotse na tuloy pa rin sa pagradyo itong si Sergeant Holloway habang minamaneho niya yung kotse palapit nga dito sa mga sospek. Hanggang sa maya-maya pa, itinamaan siya ng bala mula nga doon sa mga sospek. Nawala na nga siya ng kontrol sa kotse eventually, kaya nga sumadsad siya sa gilid ng highway hanggang sa tuluyan na nga sumalpok sa isang poste.
Shots fired in the garage. Shots fired, dispatch. 10-4, all units, 10-3, 10-3.
Sa kasamaang palad niya, sa ulo, tinamaan si Sergeant Holloway. Mabilis naman na sumaklolo ngayon iba pang mga pulisya para nga tignan itong kalagayan ni Sergeant. Samantala, sa iba pang mga video, makikita ang mga pulis na nagtatago nga sa likod ng kanilang mga kotse dahil nga tuloy pa rin sa opensiba o sa pagpaputok itong mga salarin. Sa isang video nga mula nga sa isang police car, makikita dito napakalinaw. Isang officer yung talagang nagko-cover na nga sa likod ng kanyang kotse dahil nga tuloy-tuloy yung ginagawang pagpaputok ng magpinsan sa kanya. As in, inaasinta siya nitong mga ito. Grabe no?
Ang hirap ng sitwasyon nila dito. Dahil nga tuloy-tuloy yung nagiging opensiba nitong mga sospek sa kanya, napilitan na siyang umatras at humingi nga ng backup na malapit na rin sa kanyang location by that time. Well, actually, nakapalibot na lang sila pero hindi pa nila as in na zero in yung pwesto nung dalawa. Ilang segundo nga matapos makalayo nitong si officer, gaya ng nakita ninyo, biglang sumulpot sa harap ng kamera yung suspect na talagang desididong itumba siya. Kasi nga, sinugod pa talaga niya, di ba? Ganun, katapang. Sa puntong ito, alam nyo, nagdatingan na nga yung mga backup at tuluyan na nga, ayun, nasukol yung dalawa. Natodas dito si Pierre Shelton dahil syempre ayaw niyang iwan yung kanyang baril. Naaresto naman yung driver, ang pinsan niya na si Aaron Shelton. Samantala, nakakalungkot dito dahil tatlo nga sa mga officers na rumisponde ang sugatan sa insidenteng ito. At oo, tatlo ang sugatan at wala namang nawalan ng buhay. Salamat dahil nabalitaan natin nakaligtas pala dito si Sergeant Holloway na tinamaan nga at bumangga kanina. Siya nga yung pinakakumbaga napuruhan dito sa hanay ng mga otoridad. Grabe, sa video na napanood ko na to, talagang dito mo maa-appreciate nga kumbaga yung mga matitinong pulis. Kasi sobrang nakakatakot nga yung ganitong mga kinakaharap nila at pinagdadaanan, di ba? Well, nanonood pa lang tayo niya na wala pa tayo doon sa aktual na sitwasyon. And well, with that, binabati natin itong mga nandito sa video. Salute po sa inyong lahat. And once again, sana po nagustuhan nyo ang ating kwentuhan. Kung may gusto pala kayong topic na sabihin, comment nyo lang, huwag kayong mahiya dyan sa ibaba. At muli, ako nga po ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and of course, see you again next time. Goodbye.